Good day mga ka-C O P, FRNCZ Beat once again. At eto, nag-aantay tayo kay Sir Def, yung nag-inquire sa atin na Honda Beat Carb. Nandito ngayon tayo sa Iriga Street. At ayun, nakita na natin, nagtutulak nga si Sir. Bali, tinulak na ito. Huminto daw bigla eh. At ito na, nagkausap na kami ni Sir. Iniwan na yung Honda Beat niya. Honda Beat Carb type. Ito yung una natin nakita. Walang cover. At pinihit ko yung fan niya. Malamang sa malamang stock up. Try natin dito i-kick. Ayan, kumpirmado. Stock up na nga. Bali, ang nangyari daw dito, ginamit nung kapatid, eh nakalimutan yata mag-change oil. At ayun. Tapos ito pa, wala nang mga cover. Ayun oh, yung cover niya sa makina. Galing na daw to sa ibang pagawaan eh. Pinull out lang. Eto na oh. Kumpirmado nga, wala nang cover. Yung engine shroud. Tsaka tanggal-tanggal na rin eh oh. Wala nang tornilyo yung tensioner niya. Okay, baklasin na natin. At ito, nahiwalay ko na. Grabe, ang dumi. Sobrang dumi. Ayun, hindi na maiikot. Natuyuan ito. Naka, dahil nakalimutan mag-change oil.
Yung huli ko pinanood sa'yo yung ano eh.
Saan?
Yung sa oil.
Oil?
Oo, yung, yung may pinakita ka, yung uh, checkin nyo, yung ganyan, yung may gano'n-gano'n.
Kala ko bold eh.
Hinihintay ko nga mag-post ka ng bolt.
<laughs> Laki oh. Oversize eh.
Ano yung ginawa na lang ng paraan yan?
Oh, hindi ito yung original niyan eh. Ito rin oh, iba oh.
Pero Allen wrench din talaga yun.
Hindi, ano lang to.
Dapat tornilyo na ganyan.
Tornilyo lang, tas may ano, special yung bolt na ito eh. Pati baba oh.
Puta, mahirapan ka pala niya. Eh, ito.
Buo na nga ako.
Ngayon pa lang
Ikaw ng one fifty doon. Panumero nun. Wala tayong magagawa. Kaya
eh, tawag nito.
Ubus! Puta, stock up.
Ang langis ah. Oo nga.
At ayun, natanggal na natin yung block. Nakita nyo, pinukpok natin. Tapos ito, inaalog-alog ko yung connecting rod niya. Malaki na rin yung clearance. May play yan pero hindi ganyan kalaki. Nag-stack up na rin kasi yung rod dun sa piston. Dito makikita nyo yung head. Grabe. Talagang natuyuan ng langis. Tsaka sunog na siya, no. Makikita nyo nagmamantsa na yung ano niya. Yung langis dun sa head. Tsaka sa mga ibang pyesa. Ito. Subukan natin repairin yung pinaka-thread niya. Tsaka yung ano niya, itong stud bolt, hindi na siya original na pang beat. Mas mahaba siya eh. Siguro ginawa na lang ng paraan nung dating gumawa para mapaubra. Pero babalik natin sa standard dyan. Ito yung ano nyo, magneto side. Oh. Grabe. Pwede na tamnan ng munggo to sa Biyernes. Pag ano mga boss amo, palinis nyo rin yung magneto tsaka stator nyo, no? Tapos papinturahan nyo na rin yung magneto para hindi siya kinakalawang, para maganda naman tignan. Tsaka dito sa side na to, may oil seal din dito. Kapag may napansin kayo na naglalangis, eh, may chance may leak na yun. Ito, stock up yung ano, piston sa rod. Sobrang <laughs> kapal talaga ng ano niya, dumi niya. Pare ko, matagal na hindi nabubuksan tong gilid eh. Itong magneto side eh. Ayan, oh, may mga langis putik na. Sama-sama na dyan. At ayun, naiwahiwalay na natin. Pinasok ko na siya sa loob. Dito na natin siya bibiyakin. Ito, nag-drain ako ng langis. Konti na lang talaga oh. <laughs> Ano, parang marami pa yung ano eh, gear oil eh. Lagi kayo magpapa-change oil. Kahit monthly, pwede. Mura lang naman langis. Kaysa dito sa gantong gagawin. Biyak.
Wala. Fifth Avenue.
Pakita ko sa may-ari. Bearing dalawa.
Pero kailangan nito ano ah.
P O.
Ah, ha?
P O.
Oo, tapos si, sino ba signatory?
Habang pina-press natin yung sigunyal niya, palit ng bearing tsaka connecting rod. Dito naman tayo sa crankshell. Grabe. Sobrang dumi. Ayun oh, kita niyo yung loob, sunog. Ayun oh, nagmamantsa na siya. Minsan nasa kalidad rin ng langis, kaya ganyan o ganun, natutuyuan. Linisin muna natin siya ng gasolina para matanggal muna yung mga langis-langis. Paintbrush lang gamit natin. Tiyaga-tiyaga lang. Ito, gasolina. At ito, napansin ko kasi may mga putol siyang bolts dito sa crankcase. Yung iba, sinubukan kong tanggalin. Natanggal naman. At ito, hinantap ko na. Para kahit papano eh, yung mga tornilyuhan pa rin. Importante yan, kailangan nakatornilyo yung mga ano niyan, cover, yung crankcase cover niya. Yung iba, grabe, talagang matigas na. Tsaka ano, malaki na yung butas ng iba eh. Ito, gagamitan ko siya ng ano, tanso, pambunot. Hihinangan siya. Yun. Nalinis na natin. Ito, ito na, yung sigunyal. Nakuha na natin sa machine shop. Pinalitan natin na side bearing, dalawang piraso. Tsaka yung Conrad set. Ito yung gamit natin sa Conrad set, no? Yung Aspira. Kompleto na siya. Ayan, may rod, may pin. Ayan, hindi ko na tinanggal yung ano, piston sa rod. Ang tigas eh. Ayan. Bago na. Tsaka naka-align na rin yan. Salpak na lang natin. Ito, dadamay na natin yung mga oil seal niya. Ito yung sa pulley side niya, yung malaki. Tapos ito naman yung sa magneto side, yung maliit. Para habang bakas eh, mapalitan na rin.
Ito. Naano ko na yung isang tornilyo. Nahugot ko. <laughs> Pahirapan eh. Yung iba talagang said na eh. Problema kasi dito pag pinilit mo baka mabiyak eh. Pero dulo-dulo okay na yan basta may tornilyo. Ayun. Nalagay na natin yung sigunyal dito sa crankshell niya. At syempre, pininturahan na rin natin yung magneto para pogi. Dito sa stud bolt, nakahanap tayo nung surplus. Ito, ang haba nung ano eh, nilagay na dati. Hindi siya bumabaon. Kaya hindi siguro nilagyan ng mas mahaba. At ayan, nakakabit na. Siyempre, lalagyan na natin ng langis yan. Ito yung langis natin. Motor scooter, tsaka super gear oil. Abangan nyo yung part two. Thank you sa panonood.